Ayun, dun sa unang video na ginawa ko, halos lahat ng binitiwan ko malumanay na salita, walang mura akong binitiwan. Pero sa pagkakataon na ito, kahit isang daang beses ako magmura, wala akong pakialam. I-share ko lang dun about sa unang video na ginawa ko, meron akong nabasa na comment, sabi ni Mister Wilbert, nagpabagahe siya yung isang sapatos, pinatubos ng one thousand, tapos yung relo ng bata, pinatubos ng one thousand five hundred, tapos yung lumang bag na hindi branded, hindi pinapatawad, pinatubos rin. Sabi naman ng isa, uh, nagpabagahe siya ng dalawang sapatos, dahil branded lahat, pinatubos ng two thousand five hundred. Hindi nyo alam kung gaano kahirap. Dapat nga kung tutuusin, ang gobyerno ng Pilipinas, kami ang pahalagahan dahil kami ang naghihirap. Dahil kung tutuusin talaga, napakahirap. Kagaya ng mga katulong, magkano, magkano lang sinasahod? twelve thousand, fifteen thousand. Pag once na nagpabagahe yung mga yan, siguro abot ng apat na taon bago mapuno ang isang box na yan. Tapos pagdating sa Pil-, tapos pagdating sa Pilipinas, ganun-ganun lang kadali buksan nyo. Eh, eh kung sakaling ganun ang mangyari na kung sakaling gamit mo pakialaman namin, hindi ka ba magagalit? Di ba? Yun nga dapat sana mabago ang sistema. Kasi nung una kong ginawang video, almost ilang, ilang thousand ang views. Lahat ang sabi nila, hindi, hindi silang babadalan ng mga bagahe, mga balikbayan box. Hindi nyo ginamit utak nyo. Mas lalo kayong walang kikitain. Yan nga sana magbago ang sistema nyo, putang ina, mga custom na yan. Mga magnanakaw yung mga putang ina nyo.